Tubig na may tina lang daw ang kailangan para hindi na pumupo sa harapan ninyo o pumasok sa bahay ninyo ang mga aso. Uy, talaga lang ha? Kasi nga, takot daw sila dito.
So yun na nga mga lodi, so itatry natin yung life hack na yun kung tunay nga ay, o hindi, kasi yan, nandito ako kina Tia Maring yan. At kasi yung kanilang mga aso lagi napunta sa loob ng bahay at dito natin itatry kung takot nga ba yung mga aso dito sa tina, sa tubig na may tina, ano? Okay, simulan na natin ang obserbasyon. Let's go!
Kaya naman inisa-isa ko ng lagyan ng tubig na may tina ang pwedeng pasukan o daanan ng mga aso. Napakagaling nga nito kapag gumana kasi hindi na nga pupupo o matatakot talaga ang mga aso dito. Lalo na yung mga aso na hindi naman sa'yo pero gustong pumupo sa harapan nyo. <laughs>
Yan ang ating tubig na may tina yan sa may pinto at saka yung sa dalawa. So yan, may aso na yan. Hello? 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 <laughs> Dinaanan lang yung ating tubig na may tina. Ano ba yan? Tinatawanan lang tayo ni Ate Milio. <laughs> So, okay. Yan, meron pa silang aso dito. Yan. Yan, ah. Lagi silang napasok sa loob. Kaya itinry natin dito kasi nga pumapasok lagi sila sa loob. Eh, lagi doong may mga tao, ano, eh, nakain sa loob, eh. Makulit yung mga aso, ano. So, ito. Titingnan natin kung papasok pa, ha. Obserbahan natin. <laughs> Yung mga lodi, oh. Yan. <laughs> Wapakil sila sa... <laughs> Oh, wapakil sila sa tubig na may tina. Pero ang sabi daw, kaya daw nilalagyan ng ganun para hindi daw pumupo sa harap ng bahay. Ewan ko lang ha, ang sabi naman ng iba, takot daw dyan yung aso, eh para <laughs> namang hindi. So, obserbahan pa natin mga lodi. Yan, dito tayo. Yan, nakabantay tayo dito sa labas at titingnan natin o obserbahan natin kung dadaan pa ba diyan yung mga aso. Yan, hintay-hintay tayo saglit. Yan ang mga kaibigan nating doggy. Yan. <laughs> Lagi pumapasok na tiyang bahay, so tingnan natin. Yan mga lodi, ano, yan na yung ating mga kaibigan doggy. So tingnan natin. Yan na sila. <laughs> Ano, parang naghahay pa sila dun sa kulay blue na, ayan oh, tinitingnan nila. Lo, lo, lo. Lo, lo, lo. <laughs> You know, inamoy pa nung isa. <laughs> Hindi naman yata tunay yung takot yung aso sa tubig na may tina. Oh, kinakawayan pa nila ng buntot, are rin mga isa. <laughs> Ano mga lodi, oh. Nasa harapan pa nga sila ng bahay. Oh. Oh. Wala mga lodi. Ewan ko kung takot nga sila diyan sa tubig na may tina. Yung isa nga, oh, tinulugan pa, oh. <laughs> So kayo na bahalang humusga mga lodi, ha. <laughs> So ay, mga lodi, ganun nga nangyari, kayo nang bahalang humusga. Bale, yun, hindi nga natakot yung mga aso dun sa ginawa natin na tubig na may tina. Baka naman kulang pa sa kulay. <laughs> Ano mga lodi? So ito hindi naman masasayang kasi gagamitin pa natin sa damit. Ano, kasi tubig lang naman nilagay dito. Okay, kayo nang bahalang humusga. <laughs>